Doctor June Acosta Berberabe. Nandiyan din po ang ating uh, bukal, mga board member, Councilor-elect Claudette Ambida. Nasa baba pa yata? Okay. Uh, Siyempre kay Sir Rod de la Roca, special uh, mention to our Sir Rod de la Roca. Palakpakan niyo naman po. Alam niyo, Sir Rod, bubukingin lang kita. Napakatagal. Pagkaupo ko pa lang yata, plinano na natin itong command center na ito. Magtatapos ho ang aking termino. Talagang uh, ang mag-i-enjoy dito ay ang aking katuwang. <laughs> Pinapagawa natin lahat para sa pag-upo ng aking katuwang. Ah... Uh, Well, medyo nagtagal ho kasi maraming salamat sa ating contractor, Mister Rolly Tan, at saka kay Shoti, syempre, nakatutok dito. Sa totoo lang, eh hanggang sa yung design at pagpaplano, medyo nakasama ho ako hanggang sa floor tiles. Tinatanong nila ako, ang sinabi ko lang, eh hindi pwedeng madulas. Dahil syempre mga puro lahat on the go dito, baka mamaya eh tumba ng tumba. So, sa inyo pong lahat, it is with so much pride that I welcome all of you to the inauguration of our Batangas City Command Center. Sabi ko nga hoy, ang tagal ng pinag-antay na mabuo at matapos ito. Nagawa na nating department ang C D R R M O. Nagawa, nagawa ko na yung department head, si Sir Rod de la Roca. Sabi ko, Sir Rod, ano na? Ikaw nang may utang sa akin. Command center na, hindi pa matapos-tapos. Sabi ko, ibababa na ho ako sa pagka-mayor, hindi pa tapos, aabutin ko ga ito. <laughs> Well, eh, finally, bago ho magtapos nga ang aking termino, eh, natapos na rin. Salamat naman. <laughs> Thank you naman, Sir Rod. <laughs> Gusto ko na nga ho sana ipalit si Father Peter eh, sa inyo. <laughs> Pakinig mo ka kaninang sermon. Ha, Sir Rod? Ha, siya daw ay nire-request. Dahil siya na may Coast Guard. Nire-request siya ng mga command center para wala daw mga kung ano-anong masamang espiritu sa mga command center. Parang gusto ikaw ang palitan. <laughs> Masamang espiritu daw. <laughs> Sabi ni Sir Oliver kanina, bakit parang hindi blinas ni Father Peter ang labas? Eh, nandito sa loob ang bad spirit. <laughs> Okay, this modern facility represents a significant milestone in our efforts to enhance public safety, improve coordination, and provide more efficient services to Batangas City. This command center will serve as the coordination hub for the city and Barangay D R R M Council to ensure that all actions in disaster response and, manage, and management are unified towards common goal and mutual agreement. A state-of-the-art command center is crucial in ensuring quick response times and effective management during emergencies and daily operations. Magkakaroon po tayo dito ng otomatikong pagmamanman ng real-time at agarang pagtugon sa mga insidente, sakuna o anumang suliraning maaaring mangyari. Meron po tayo, nakita naman ninyo, meron tayong malaking, uh, video wall na nagpapakita ng mga live na feed mula sa sistema ng trapiko at mga balita tungkol sa lagay ng panahon. Lahat po ay nasa real time. Ang pagkakaroon ng isang modernong command center ay isang mahalagang hakbang tungo sa mami-, mabilis na reaksyon, mas maayos na koordinasyon, at mas epekto, epektibong serbisyo para sa ating mga kababayan. Ang ating pong pangunahing layunin, matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng bawat isa dito sa lungsod ng Batangas. However, I would like to remind everyone that having a cutting-edge command center alone is not enough. Its effectiveness depends greatly on the discipline, responsibility, and safety consciousness of each one of us. Knowledge and awareness are vital, but even the most advanced technology will be useless if our people are not well informed and well prepared. We must work together, not just relying on technology, but also fostering a culture of responsibility and preparedness.
Kaya po, hinihikayat ko po ang lahat na manatiling alerto, mag-ingat at magsagawa ng mga tamang hakbang upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan sa inyong mga komunidad sa ating pong lungsod ng Batangas. Let us all commit to maintain discipline, staying vigilant, and practicing safety at all times. Ang bawat responsibilidad po ay mahalaga upang makamit natin ang isang ligtas at isang matiwasay na lungsod ng Batangas. Sa pagtutulungan po sa ating pagtutuwang at disiplina, tiyak na mapapalakas natin ang ating kakayahan para sa ikabubuti nating lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at naway magpatuloy po tayo sa pagtutulungan upang mas lalo pang umunlad ang lungsod nating mahal. Maraming maraming salamat. Magandang magandang umaga po sa ating lahat.
Maraming maraming salamat po, Mayor Beverly Rose Dimacuha. At ngayon naman po, pakinggan natin.